Grabe, nakaka-disappoint bumili ng lechon dito, guys. Disclaimer lang, hindi ako naninira ng business, pero sinishare ko lang yung naging experience ko kagabi nung umorder ako ng lechon dito. Nagbabrowse lang ako kagabi sa FB ko nang biglang nakita ko itong post nilang to. Ayan, sabi nila 800 pesos lang daw, ganyan na ang makukuha mo. Sobrang nakakatakam yung picture, ang daming balat, mukhang masarap talaga yung lechon nila. At sino ba naman ang hindi mag-crave sa lechon kapag yan ang nakita mo ng lunch or ng dinner time? And to cut the story short, bumili nga ako kagabi around 6 p.m. ng lechon sa kanila and nagbayad ako ng 1,000 plus mahigit, excluding pa yung delivery sa Grab. And as you can see, ayan, baka naman sabihin nyo nagawa-gawa lang tong story time ko. Pero ayun na nga, dumating yung lechon ng ganyan ang itsura. As you can see, walang kabuhay-buhay yung lechon na dumating sa akin. Walang balat. Mabibilang mo sa daliri mo yung balat. Puro buto, ayan. Malayong malayo sa picture nung tigi 800 pesos na lechon na pinost nila sa page nila. So, i-compare natin ha, yung 800 pesos sa 1,000 mahigit na lechon na nabili ko sa kanila kagabi. If I remember it correctly, nag-order na din ako dito ng lechon parang last month lang around lunchtime. Okay naman yung dumating sa akin. So hindi ko alam, baka tera-tera lang yung pinadala nila sa akin kagabi dahil dinner time na yun. So feeling ko eh iba yung quality ng lechon na pinapadala nila depende sa oras ng pag-order mo. So sinusubukan ko silang tawagan kahapon pero walang sumasagot para sana makomplain ko yung nakuha ko dahil feeling ko hindi sulit yung binayad ko na more than 1,000 pesos para lang sa ganyang lechon na walang kabuhay-buhay at malayo sa kung ano yung pinopost nila sa FB nila. At nag-check din ako ng Google review nila and apparently hindi lang ako yung ganyan ang experience. May mga nagsasabi pa na para daw botcha or para daw tera-tera yung lechon na pinadala sa kanila nung umorder din sila dito. So kung naghahanap kayo ng masarap na lechon na sulit ang bayad, naku, wag na lang kayong umorder dito ng mga dinner time. Baka masira lang ang araw nyo. Pero kayo ba? Naka-order na ba kayo ng lechon dito sa FB page na to? Kung oo, kamusta naman ang experience nyo? Comment down below.